Hello guys, good morning. Gagawa ko ng video para sa aking mga alaga. Oo. Sana panoorin nyo naman mga subscriber ko, mga kaibigan, ang aking mga video para naman tumaas ang aking watch hour. Alam nyo naman na mamakaawa ko sa inyo, kailangan kong kumita naman. Oo. Kailangan kong ma-monetize. Oo. Kaya please, panood nyo naman. Oo. Ayan, si Dalton, oh. Sige, inom! Hindi yung tahol ng tahol. Oo. Tahol ng tahol to. Ayan. Dami nasasayang na ano, oh. Tinapay. Ayan. Ayan, pinagbitan ko kayo kasama ang aking aso. Yun sa ayun, ayun. Kamot ng kamot. Kawawa. Oo, nasusugat-sugat. Kasi kakakamot niya. Hindi naman siya ganyan dati. O kahapon, naligo siya. Naligo siya kahapon. Oo. Naligo. O, ayan. Doon sa isa kong YouTube channel, more interview. Oo. Kailangan ko ng maraming interviewin. Alam niyo naman, di ba? Punta tayo dito sa aking mga halaman. Ito. Ayan. Ito yung aking sampaguita. Si Leko. O, ayan. Ano na nangyayari? Bakit kulay ano na ito? Oo. Ayan. Sana mabuhay pa. Oo, ayan yung orchid plant ko. Yung orchid plant ko noon, sabi, mabubuhay daw. Eh, hindi naman nabuhay. Ayan. Okay na yata. Oo. At ano man kulay yan ng bago. Ito yung mga talong ko. Oo, ayan. Kalamansi. Ayan. Ang dami-dami bulaklak. Ito, hindi naman yan lalaki. Ganyan lang kalaki. Kasi nga bonsai. O ayan, mga sili ko. Dami. At namula yan, pwede ko nang kunin. Dati may isang namula, eh, nahulog. Hindi ko na alam kung nasaan na. Kasi nga inilipat ng pwesto. Wala naman tayo magawa. Alam naman ipaglaban natin, hayaan mo na. Oo, mamaya, naanuhan pa kami ng pinsan ko. Yung magnolia ko, sabi niya, babayaran niya. <laughs> Hindi naman niya binayaran. Kasi binigay ko na. Eh, sabi niya, babayaran ko, sabi niya. Eh, hayaan mo na. Oo. Ayan, dami bulaklak, Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Dami-dami. Dami-dami. Oh, ayan, oh. Sana nga mabuhay ang mga yan, maging kalamansi. Oh, ayan. Oh, ayan ang mga bunga, mga bulaklak ng kalamansi. Oo. Ayan, oh. Oh, ayan. Ang dami-dami. Oo. Sana umabot ng 1 kilo. Ay, ano ito? Oo, bakit? Ito ang papatay sa halaman. Oo. Kaya kailangan, wasakin. Papatay niya yung mga halaman yan. Yung ano yun? Nirorokong sa Ilocano. Oo, ayan. Akala ko mawawala na. Kasi nalanta talaga. Yun pala, magpapalit lang ng dahon. Kaya salamat, di ba? Oo. Balik tayo kay Dalton. Oo, ayan, si Dalton. Ayan si Jerome. Ayun, o ayan na, pinakita ko na sila. Ayun, dalawang araw na lang, birthday ko na, sana ay may mabigay naman ng GCash. Mga subscriber sa YouTube. Oo, para makapagsimba naman ako. Oo. Comment niyo ako para naman maibigay ko yung number ko. <laughs> Number ng GCash. Sige, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ayun.